Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Ayan. Ngayong araw ay gagawa tayo ng masarap na kutsinta. Ito yung pagkain ng Pilipino na laging hinahanap sa merienda, almusal, sa handaan. Ayan. Ah, yung mga hindi pa po marunong magluto ng kutsinta, ito. Pagkakataon nyo na matuto. Tara, samahan nyo ako magluto. Ito pala yung mga kakailangan natin sangkap mga idol. Kailangan natin ng vanilla, lihiya, yan. Dahil ang, ang gusto kong uh, kulay ng kutsinta ngayon ay violet. Kaya violet yung ilalagay natin. Brown sugar. Pwede rin po tayo, depende po sa inyo yan. At eto, cassava powder, tsaka harina. Ito po ay tigkalahati lang. Marami na po ito pag nagawa. Ayan, simulan na natin. Uh, bago ko hinanda yan, ito na, i-prepare ko na itong lalagyan natin. Ayan. Para hindi na tayo magmadali. Ang gagawin nating ratio ay one is to one. Ito. Yan. Yan. Dalawa. Ito. Yan. Yan. Bali, anim na takal na po yan. Tatlong takal ng cassava powder, tatlong takal ng harina. Bali, ang ilalagay kong tubig dyan ay pitong takal. Kayo po, pwede nyong gawing walo kung gusto nyo ng medyo malambot pa. Ako, pitong takal lang gagawin ko. Okay na. Five. Yan, ito na po yung pampito. Ito pong lay ang tinuturo ko mga idol. Uh, one fourth na kutsara lang ilalagay nyo. Dahil pagka sumobra yan, magiging goma yung uh, kutsinta nyo. Yan, tunaw na po yung ano, yung mga bubo niya kanina.
Lagay naman natin yung asukal. Tansyahan lang to kung gaano katamis yung gusto nyo. Kalahati muna. Ngayon pag kulang, dagdagan na lang po natin. Para malaman natin na tama na yung tamis niya, titikman natin. Hmm, tabang pa. Lagay na natin lahat to. Kulang ng vanilla. Pag gagawa kayo mga idol, uh, huwag niyong bibiglayin yung paglalagay. Dahil pag uh, nasobrahan yan, mahirap na uh, gawa ng paraan. Lalo kung kulang na yung mga ingredients nyo. Tulad nito, ito lang natira. Tapos yung harina, cool, sakto lang. Ngayon, lalagyan na naman natin ito ng uh, kulay violet. Tansyahin na lang natin. Ito, konting-konti lang paglalagay nito idol ha. Yan. Uh, dahil kulang pa, dagdag tayo. Ako, hindi pala violet to. Strawberry. <laughs> Strawberry pala kulay nito. Mali. Mali yung naibigay sa atin. Pero okay lang yan. Hindi na pa natin ng konti. Yan. Yan, okay na yan. Ngayon, pag okay na yung timplado nyo, okay na yung panlasa nyo, pwede na natin isalin sa molder. Hmm, okay na. Ah, meron tayong ano dito, pichel na maliit. Salin na natin dito.
Ayan, tatakpan na natin mga idol. Pero lalagyan natin to ng ng damit para hindi mag ano, mag moisture dun sa ibabaw yung sa ibabaw ng kutsinta yung yung uh, pawis niya. Meron akong lumang damit dito, ito. Kahit anong damit ang ilagay niyo mga idol, basta malinis yan. Ang gagamitin natin mga idol na uh, lakas ng kalan ay ano lang, medium. Dahil pagka tinodo natin yung kalan, yung kutsinta natin, yung gitna niya magkakaroon ng tubig. Kaya dapat uh, katamtaman lang yung lakas ng apoy niya. For twenty minutes po natin lulutuin yan. After twenty minutes mga idol, ting, uh, check natin. Wow, oh, perfect. Sana kung violet kulay nito maganda, no? Ayan, palamigin na lang natin. Oh, ang init. Ito nga pala, may nagbebenta sa amin noong nakarang araw. Ano. Ayan. Kaya hindi na ako pumunta ng kanto. Hmm? <laughs> Natapon. Sayang. Yummy! Gagawa natin siya ng plating para maganda.
Ayan. Natin, plating na tayo. Ayan. Fluffy. Ay, ang sarap. Kaya lang, nagka-problema tayo sa kulay. Akala ko violet. Pero pwede na yan. Ito po yung kinayod ko nyog kanina. Ayan. Ayan. Puting-puti. Hindi ko na sinagad yung pagkakakayod para maganda tignan. Uy. Hop. Yan. Ito na po ang kutsinta ni Boy Bimpo. Ayan, sana mga idol may natutunan kayo kahit papano. Simple lang naman lutuin to. Basta sundin nyo lang yung ratio natin. Uh, one is to one. Kung gusto mo ng medyo fluffy pa, dagdagan mo pa ng kalahating, ano yun, kalahating kasaba to para medyo malambot. Pero nas, nasa sa inyo po yun kung ano yung gusto nyong lambot o medyo makunat. Yan. Basta laging apoy nyo ay medium heat lang. Huwag nyo itotodo yung apoy nyo dahil magkakaroon ng butas sa gitna yan. Ayan, ito na po. Ang masarap na kutsinta ni Boy Bimpo. Yan, ito luto na. Oo. Medyo gumanda pa kulay, no, kaysa violet. Yan. Titikman natin.
Hmm, nananakam ako ah. Mmm. Hindi siya gano'ng matamis. Sakto lang. Saka malambot. Yummy. Bukas to, ang sarap na ito sa kape. Kaya paano mga idol, maraming salamat po sa panonood nyo. Ito na po ang kutsinta ni Boy Bimpo. Thanks for watching. Bye-bye.